So guys, ito na yung ating mixed vegetables. Ilalagay na lang natin yan dito. Tubig oh. Oh. Baha dito guys. Pag ayan guys, hinihintay na kayo. Kain na tayo. Basmati rice. Oh. Ah, si Ate Mira, gadila-dila na naman. Diyos ko, mag-viral ka, Ate Mira. <laughs> Tingnan natin nating ref kasi gagawa tayo ng ano nga today yung aking gagawin. Ano nga yun, te? Yung lagi inaano niya, si? Nasa lata. Caesar salad. Ayan. Mag-Caesar salad tayo today. Yon. At magpata na lang siguro ako ngayon. Tingnan ko. So guys, si Donna nandito. Oh, bakit di pa kita tutulungan? Doon ay tapos mo naman pala.
Tapos na. Ang bigat ito, kaya bumalik.
<laughs> Okay, kaya mo yan.
Kaya ko.
Oh, Jack, bilisan mo. Nya. <laughs> Bilis si Donna. <laughs> Okay, isa pa. Fuck! Tapos, vacuumin mo. Natatae pa naman ako. Pumunta si Mercy. Oh, yan. Ganyan, guys. Dito si Donna. Maglilinis ng kwarto ni Dulce. Tapos, ay, hindi natin ipakita yun. Baka may boss. Ano dito?
Ay, ibang
Oo. Ano man?
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간.
So guys, ito na yung ating mixed vegetables. Ilalagay na lang natin yan dito. Ayan, tapos saka natin ilagay yan at yung ating talong mamaya. So ito na yung talong natin. Inoven ko siya guys, para hindi siya masyado namang mamantika kasi ayaw nilang mamantika dito. So ito na yung ano, ilagay na natin. I-layer-layer lang natin yon. Magpaulit-ulit. Charot.
So, ayan na, naka-layer na siya. At syempre, isunod natin yung ating patatas. So, may cauliflower pa sana to kasi wala, hindi ako nakakuha sa kusina. So, yan lang muna ngayon. So, itong snowbar natin at fried onion guys, is mamaya na natin yan ilagay. Toppings natin yan sa taas. So, ayan, tapos na yung ating kamote <laughs> tuloy, ating patatas. At isunod natin itong ating kubos. Okay, diyan. Tapos sa taas nito mamaya, toppingan natin siya ng chickpea and ayan nga, yung onions at saka yung snowbar and syempre yung sauce natin mamaya. Diyan sa taas. So, yan na siya. At iyan po yung ating pang Caesar salad mamaya. Ayan, mamaya na natin sila i-mix kasi malalata yung litos kung i-mix na natin siya. So, 10 minutes or 20 minutes before bago mag-lunch guys, is saka natin ihalo yung ating sauce dyan. Saka natin siyang i-mix. Ayan. So, tuwing Friday lang talaga ako nagluluto ngayon guys kasi yung aming bagong tagaluto ngayon is maraming alam sa pagluluto. Kaya safe ako. Paggabi, hindi na rin ako nagluluto kasi sabi ni nanay is marami ng pagkain. So, yung tabak na lang nagluluto. So, ito na lang yung ginagawa ko pag Friday, pag marami sila. Every alternate pala to guys kasi minsan pumupunta kami ng Al Ain, hindi ako makapagluto doon. So, wala akong luto. Eee, diba? So, ayan na. Itong olive oil na to, gagamitin natin mamaya yan. Okay. So guys, habang hinihintay natin yung oras, and si Ate Mary muna magpapakyut dyan. And syempre, gagawa tayo ng dessert natin for today's video guys. No, ubos ni Mary guys yung biscuit. Kanina, inuubos na yung bread ko doon. Ngayon, biscuit na naman ang kanyang uubusin. Oh my gosh, kaya gagawin na natin ito. Ito ay may coffee with milk. Yan. Hugasan natin yung gatas. Yung biscuit dito, hugasan natin. <laughs> Tapos, ilalagay natin dito, isasalansan natin. So, gagawan din natin ito ng cream mamaya, guys. So, i-chill ko lang muna sa freezer yung ating gagamitin. Ayan. Salansan lang natin yan siya ng paulit-ulit. Pag napuno na natin to, saka natin lagyan ng ating cream. So, ito na. Tapos na natin salansan at naka-chill na rin yung ating gagamitin. Ito ay whipping cream. Okay, malamig na siya. Malamig na malamig. 1 cup ng whipping cream, guys. At syempre, ito na yung ating mixer. Ilagay na natin ito dito. And mix natin yan until na mag-thick siya, guys. So, ayan, medyo ano na siya. Ilalagay natin yung whip na to. Dream whip dapat to eh, pero wala akong dream whip. Ito na lang nilagay natin para mag-thick siya lalo.
So, ayan. So, kailangan ko lagyan siya guys ng Nestle cream. Cream lang pala siya. At ito po ay pak pala pak. Puk o lapak. Ayan o. Puk, pak. <laughs> Hindi ko alam. <laughs> Bastos. Ayan, nilagay ko na. And mix lang natin yan siya guys. Hanggang sa mag-mix sila together. Tapos ilagay na yan natin dito. At ito na guys, tapos na siya. Ilagay natin dito yung kalahati. At ang kalahati ay iwanan natin. At lagyan natin siya ng Nutella mamaya. Ayan. Tapusin lang natin to. At syempre gagawa tayo ng another layer ng biscuit. Okay. So ayan na, tapos na natin guys. So magle-layer tayo ng another biscuit. Another layer dyan. Hugasan na natin ulit to. Okay. And lagyan natin ng cream ulit sa taas mamaya. Ayan. So, ito na guys, yung ating Nutella mixture. Ilagay na natin siya sa taas dyan. Ayan. Uy, ganda. Ang sarap nito guys. Ubos to mamaya ng mga bata. And done! Ito na yung ating sweets today. Nilagyan ko lang siya ng powder na biscuit. Same, same lang din ng biscuit. Dinurog lang siya guys. Tapos sprinkle lang sa taas. So, ilagay natin sa ref. Palamigin na natin ito at para mamaya ay pagpiyastahan na nila na to. Okay. At ito na guys yung ating sauce ng ating tawag dito, Caesar salad. Isi-serve na natin siya kay mag-alas 2 na. Andito na yung ating palalamunin. Palalamunin. Ayan na. Don, ang takip. At ito naman yung sa ating fita. Fata pala, fata na fita. Ako na fita na fita. Fata pala to. Okay. Ito yung ating pang-toppings ng ating chickpea. Dito yan. Yan. At ito, at ito. At ito. At syempre yung parsley natin guys. Makalimutan ko maghiwa. Maghiwa muna ako. <laughs>
Grabe, gitambal ko siya mo.
Ay, nako.
Dito amo na imo.
So, ayan guys, hinihintay na kayo. Kain na tayo.
You'll be living your good life.
Ala, yung niya.
Glimpse of the outside, then you see me.
Kain na na! Si Ate Mary, magpa-cute na naman, oh. Kaya paano magpa-cute habang kumakain? Nga! Dila na Ate Mary. <laughs> Ano? Ano, nag-diet ka?
You'll be living your good
Wow! Tapos pinamigay mo na. Ayan pa, oh. Laham.
Lapit naman ito na Arlene. Sabi ko, ate, nga lang kinain ko eh.
Konti lang daw kinain niya.
Dami yan.
Oh, dyan na muna kayo. Kakain na ako. Ayan, oh, may lapu-lapu kaming isda, oh.
Hindi mo inubos ko na.
<laughs> Guys, yung ulam ni Mercy, guys, oh.
Oh.
Oh my God, Mercy, isang paa talaga naubos mo. Kaya pala hindi ka pumapayat, eh. Oh?
Walang laman yan talaga. Buto lang yan.
<laughs>
Sabi niya sa comment, bukas. Hoy, ay na, bukas.
Bukan bukas, papayat na daw siya.
Papayat na ako.
<laughs> I-ano ko nga dito, Ate Aida.
Oh, ilang bukas na?
Screenshot ko yung comment ni Mercy dito.
Oh, screenshot mo dyan.
<laughs> Guys,
<laughs> Anong guys? Anong guys?
Tapos sabihin mo,
Oo, <laughs> Pasalamat ka kay nanay kay sige, kuha lang, kuha, kuha.
basta walang pera, basta busog. Kahit walang pera, busog. Ah, puno.
Okay. So guys, nakalimutan ko videohan yung aking gawa kanina. So ito na lang yung natira. Sinerve ko na, tapos binigay ko kay Mama Salha kanina. At alam ko naman magsasawa na naman kayo sa aking gawa, kaya hindi ko, nakakalimutan ko lang na videohan, pero blessings in disguise na rin. And si Duna. Ito yung ginawa kong ano, oh, dessert. Ah! Malagkit po to siya guys, na pinirito ko. Sumasabog siya guys. Tapos ano, ang aking ano, hindi lumapot. Kulang pa to sa luto. <laughs> Siguro natamad ako maghalo-halo.
mamaya pa yan pag lumamig.
<laughs> Tamad ako maghalo-halo. So pag may sauce siyang sobra, dyan lang yan kasi gagawa ako ulit bukas, mag-order ako.
Eh? Hindi na yung ano
Tikman mo na, Aida.
Bahala ka dyan, alaga mo yun.
mo.
Aida, tikman mo na.
Akin yung cellphone?
Sure.
Wala.
Ala, shoe daw?
Sure, wala kaming pinangalanan na Mercy.
Shoe daw, shoe. Wala, wala dito manok. Ano ka ba? <laughs> Shoe daw, shoe.
<laughs>
Narinig ko yan ah.
<laughs> Basta may pagkain si Mercy talaga, guys. Oh. <laughs> Shoe agad, shoe.
Hoy, ang ubo mo, hindi pwede.
<laughs>
Kama.
So guys, dahil Friday nga pala today, no, nakalimutan ko, gagawa pala ako ng dinner. Ayan. Ito yung burger nila guys, na ginawa ko. Nadunot ba? <laughs> Nadunot ba? Okay, okay lang yan. And syempre gagawa tayo ng nuggets tuloy. Ano yan? Honey chicken. Ito na yung ating rice. At syempre lulutuin na natin siya guys. Okay. Luto na yung rice natin pala. Ito na lang. Chicken na lang. Sauce na lang ng chicken natin na gagawin. And done na tayo para ma-serve na natin yung ating dinner. So guys, ito na yung ating honey chicken and syempre yung ating kanin and syempre yung ating burger. And dito ang ating mga kakain. Oops! Driver mo? Huwag mo silang bigyan ng pagkain dyan mamaya ah. Late na sila. <laughs> Bye! Ate Mary, mag-signing off ka na sa ating vlog. Dali. Ay, <laughs> ganda pa rin. <laughs> Guys, Ima is in the house. Yung muntik na ma-scam. <laughs> Yung cellphone. Hatid namin yung aming nurse. Tingnan nyo yung mga dala. Tingnan nyo naman yung dala ng nurse namin, no? Tingnan nyo. Sana all, sana all talaga. Sana all maraming tagahatid. <laughs> Ihatid. Ay, saan? Maghatid.
Binigyan pa akong trabaho nga.
Ano daw?
Niya, nagpapadala daw siya.
Oh.
Ng tao trabaho.
Oh, kanina pa dito. Adik yun. Bilisan.
Yun na right. Sabi mo, that's not sa akin.
Guys, umulan kahapon. So, ganito, kahapon din na, alas 5, mga ano na, magsi-6 na pala. Umulan kahapon na yan ng tubig, oh. Tubig, oh. Oh. Baha dito, guys, pag ano, pag umulan ng marami. Tapos stuck pa. Ay, sasakyan! Yan, dito kami magtatapon ng basura. Yung kalatsutsi, oh. Plaster malakas doon sa alin, eh. Mugat? Mabigat? Mabigat pala? Hindi ko naramdaman. <laughs> Hindi ko naramdaman doon. Ano naman doon? <laughs> Ano bang natapon doon? Wala, ewan ko, wala naman ako nalalang ano.
Wala yung
Ah, madulas si Mingay, oh. <laughs> Buti hindi siya na ano. So guys, tomorrow again, makipaglaban na naman tayo bukas ng ano, magpahinga na tayo dahil tapos na tayo ngayon, nagtapon namin ng basura. This is Maricel Z. Bye-bye guys!